Barko ng China pinapasabog lang sa ibang bansa at ekonomiya nito ay nakakaranas na ng matinding problema. Yan ang ating tatalakayin, kaibigan. Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Matindi ang nangyaring pagpapawasak at pagpapasabog ng bansang Indonesia ng mga sasakyang pandagat na mula sa iba't ibang mga bansa na sinasabing illegal na nangingisda sa katubigan ng mismong Indonesia. Gaya ng naunang ulat, ang Indonesia sa ilalim ng administrasyon nito ay naglunsad ng mahigpit na pagsugpo sa illegal na pangingisda sa karagatan ng Indonesia na aniyay nagiging sanhi ng pagkalugi ng kanilang bansa sa mahigit 20 milyong dolyar. Nagresulta naman ito sa isang serye ng pagpapalubog ng mga barko ng iba't ibang mga bansa mula sa mga kalapit na bansa na bahagi ng inilalarawan ng administrasyon bilang shock strategy therapy. At isa nga sa mga nasampulan ay ang isang barkong pangisda ng China na pinalubog nito lamang mga nakaraang taon. Pagkatapos nga nito, ang pamamahala sa mga tensyon sa Beijing ay patuloy na isang issue tulad ng ipinapakita sa isang insidente kung saan sinusubukan ng isang barko ng Chinese Coast Guard na harangin ang pagtugis ng Indonesia sa isang bangka nito dahil sa illegal na pangingisda na nag-udyok ng galit ng Jakarta. Ayon naman kay Maritime and Fishery Minister, ang kanilang bansa ay nagpapalubog ng halos 10 barko mula Malaysia at 13 naman mula sa bansang Vietnam. Ang mga ito ay nahuling nangingisda ng illegal sa karagatan ng kanilang bansa. Ang mga barko ay pinasabog sa 7 mga magkakaibang mga lokasyon sa buong bansa ng Indonesia. Bagaman tinanggihan nito ang pag-angkin ng isa sa mga barkong lumubog ay mula sa China. Samantala ay nagpahayag naman ng Beijing na winasak ng Indonesia ang 41 impound na sasakyang pandagat kabilang dito ang isang patrol Chinese boat. Kaya naman ang pinakamalaking archipelago na bansa sa buong mundo ay nagsikap na ihinto ang mga illegal na pangingisda sa mga karagatan ng Indonesia. Binigyang diin naman ng Jakarta ng mga sasakyang pandagat na mula sa ibang mga bansa ay tinuturing na patas sa ilalim ng mga batas ng Indonesia na kung saan ay sinabi pa nito na mula sa kanilang babala na kahit ang mga barko ng Estados Unidos ay hinding-hindi rin ito palalampasin kung mahuhuling magsasagawa ng mga illegal na aksyon sa katubigan ng kanilang bansa. Sinabi pa ng Indonesia na naghihintay pa rin sila ng tugon mula sa Beijing kaugnay sa nasabing insidente. Sa kabuuan ay umabot na sa 174 ng mga bangkang pangisda ang pinalubog ng bansang Indonesia. Habang ang iba naman ay maaring palubugin kasunod ng mga pagdedesisyon ng korte. At tulad ng naunang ulat noong Pebrero, ay winasak din naman ng Indonesia ang isang bangka na mula sa Nigeria na pinaghahanap sa buong mundo para sa illegal na panghuhuli ng goldfish.
Samantala, pabor naman ang karamihang Pinoy sa diskarte ni Presidente Marcos sa tumitinding tensyon sa West Philippine Sea. Natuklasan ng isang bagong survey na karamihan sa mga nasa hustong gulang na Pilipino ay sumasangayon sa diskarte ng Administrasyong Marcos sa paghawak ng agawan sa teritoryo sa West Philippine Sea. Dahil ang porsyento ng pag-aproba ay nakakita ng makabuluhang 15% na pagtaas. Mula sa Octa Research noong Huwebes ay nagsasabi ng tugon ng nasa survey nito para sa ikatlong quarter ng taon ay nagpapakita ng 58% ng mga respondent at sumasang-ayon sa mga patakaran at programa ng gobyerno. Mas mataas ito mula sa 43% sa ikalawang quarter survey na isinagawa noong Hulyo. Mula nang manungkulan si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong katapusan noong Hulyo noong nakaraang taon. Nakalikha ang gobyerno ng mahigit 100 diplomatikong protesta sa mga pananalakay ng China sa West Philippine Sea. Ngayong taon lamang ay nakaranas ang mga Pilipino ng mga pananalakay ng China mula sa mga military-grade laser laban sa mga sasakyang pandagat ng Pilipinas at habang inaatake ng mga water cannon. Habang pinapalakas ng mga opisyal ang mga pagsisikap na itaas ang kamalayan sa mga aksyon ng China, inilarawan nila na bilang mapanukso at bullying ang mga aksyon nito. Kamakailan lamang, ang Pilipinas ay nagsagawa rin ng magkasanib na pagpapatrolya kasama ang United States sa West Philippine Sea. Isang bagay na hindi maganda para sa China. At dahil dito ay inakusahan ng China ang Pilipinas na nag-uudyok ng gulo sa rehiyon. Ayon sa Octa Research, ang pinakamataas na rating ay nagtala sa Metro Manila na sinundan ng Visayas at Mindanao. Sa mga pangkat batay sa kalagayan sa buhay, mas mataas ang pagpapahalaga ng mga Pinoy na nasa Class D, samantalang mas mababa naman ito sa mga miyembro ng Class A, B at C. Sa survey, lumabas ng karamihan ng mga sumagot na may edad na 75 pataas ay pumapayag sa mga patakaran ng Estado sa mga bagay na ito. Samantalang ang pinakamataas na hindi pumapabor ay mula sa grupong edad 18 hanggang 24. Samantala, ang mga sumagot ay karamihan ay pabor sa diskarteng diplomasya at aksyong militar na ang huli ay tinutukoy bilang pinalawak ng mga patrol ng hukbong dagat at presensya ng tropa sa West Philippine Sea sa paggigiit ng mga karapatan ng bansa. Pinakita rin ng mga resulta na 42% ang nagnanais ng higit pang magkasanib na patrol sa mga kaalyadong bansa. Malugod namang tinanggap ng National Security Council or NSC ang mga natuklasan ng survey na sinasabing ang mga ito ay nagpapakita ng patakaran ng bansa ay nasa tamang landas. Sa isang pahayag, nagbigay din ng pangako si National Security Advisor Eduardo Año na palaging isusulong ng NSC ang pambansang interes at protektahan ang mga karapatan ng bansa. Sinabi pa niya na ang mga resulta ng survey ay nagpapakita ng mga mamamayang Pilipino ay sinasaalang-alang ang West Philippine Sea bilang isang pangunahing interes at ang buhay at kabuhayan ng ating mga tao, lalo na sa mga mangingisda na umaasa sa karagatan, ay mga primordial na alalahanin na hindi maaaring baliwalain.
Sa pambihirang pagkakataon, bago matapos ang taong 2023, ay inamin ni Chinese President Xi Jinping sa kanyang talumpati sa bagong taon na may malaking problema ang ekonomiya ng China. Ibinahagi ni Xi ang mga suliraning hinaharap ng bansa tulad ng paghihirap ng negosyo, kakulangan sa trabaho para sa mga mamamayan at ang pagbangon mula sa mga paghihigpit tulad ng COVID, deflation, krisis sa real estate at iba pang mga hamon. Ang pagiging mahigpit sa kapangyarihan ni Pangulong Xi at mas pinapahalagahan ng pampolitikong kontrol kaysa sa mga desisyon sa ekonomiya ay nagdulot ng pag-aalala. Maraming mga pang-istrukturang problema tulad ng mataas na antas ng utang, pagbaba ng bilang ng mga pinapanganak na bata, at mas malakas na pagkapit ng pamahalaan sa mga industriya ang nagpapaalala sa mga eksperto. Dahilan ng pagbaba ng credit rating ng China ayon sa Moody's na nagdadagdag ng pangamba sa kalagayan ng ekonomiya ng bansa. Maraming ekspertong nagmumungkahi ng malalimang reforma, ngunit maaaring hadlangan ni Xi ang mga pagbabagong ito na maaaring magpatuloy sa kasalukuyang sistema ng pamamahala.